Channel five na.
Dekada na kami nagkasama nung araw. Ilang dekada na. Ito si Joseph, oh, ito ang pan natin, bigat,
Caretaker.
Yan ang tirador.
oh, bigat, bigatin dito, dito.
Caretaker. Caretaker.
Dito lang kami sa may presko. Dito, oh, dito kami second floor, oh. Ayun, umuulan nga dito eh. Yun, timing din na napadaan ako dito. May grasya pala. Yun, maraming salamat, pare. Ah, ano ba pre? Para, para sa akin?
Dili, para sa imong silingan eh.
<laughs> Ayun, ang ganda ng salamin. Ayun, ito kasi, dahil nakita niya na wala akong salamin, eh nagtitext ako, hirap na hirap ako dahil nabasag yung ano ko, nabali yung salamin ko. Eh, mahal pa naman.
Para na, ini salamin na, para na sa imong silingan.
Oh, ito, yung kaloob, kaloob, ang aking uh, kumparing si Wilfredo Barlis Velasco.
Ang buwang gawoy.
Zamboanga Boys. Parang ano to, kung sa manok pa, Zamboanga White.
Ang buwang gaway.
Mm. Yun, yun, si Willie Boy, oh, yun, oh. Yun. Yun, sa kanya itong tahanan, no, ito. Ngayon, eh, baka makapasyal din tayo, kami, doon sa kanila. Para makarating din ng Zamboanga.
Okay na, okay na, kay video.
Oh, two hundred, two hundred na na pala to. Hindi na kay lubat na. <laughs> Okay, mga kabro, nandito kami sa bahay ni Paring Willie.
Ana, ana gamay kana.
Yun.
Yan,
Oo. Ayun.
One.
Nagkita-kita din ang mga itong pinuntahan ko, ang aking uh, kasama na talaga namang uh,
Video man na ini.
oh, kaya nga. Oh.
Na, dayon.
Sino batiin?
Binabati ang nag-uulan.
Maulan dito, maulan. Ngayon, babatiin yung taga Mindanao. Oh, Mindanao, Zamboanga. Ikaw, bro Joseph. Batiin mo taga Leyte.
At taga-Leyte ako. Literal Leyte.
Yun lang.
Yun lang.
Wah na!
Wala na.
Dugang eh. Ang imong love, ang imong love.
Ah, wag na tong love na ko kay kaya naman itong wari.
Mao lagi, nga aron ing na nga ayaw kabalaka kay di ako diri sa malamig na lugar. Pre, maraming salamat, pre.
Thank you.
Mm, maraming salamat. Binahagian ako ng Passion Reader. Reader, oh. Ano? Ayun ang Passion Reader, oh.
Baligtad. Ganun ba? Oh, basta ito, salamin.
Galing yan sa D C M M.
Oh. <laughs> Saan galing, pre?
Galing yan sa D C M M kay ano? Di ba D C M M? <laughs>
Oh, kay Noli Locsin. Noli de Castro.
Wala man Noli de Castro D C M M.
D C M M? Ah, sila ni ano? Mga broadcaster, sila ni Ted Failon. <laughs> Wala Wala tayo makaluma.
Wala na. Wala na Ted Failon.
Kami,
Ted Ted Failon nasa Channel five na.
dekada na kami nagkasama nung araw. Ilang dekada na. Ito si Joseph, oh, ito ang kanya din.
Yan, gamitin mo yung salamin mo.
Ayun, saktong-sakto, oh.
Di ba?
<laughs>
Kaya kita binigyan ng salamin, malabo ka na tumagay eh.
Oo. Malabo na kasi. Biro mo, ta tagal na kami hindi nakita nito eh.
Dalawa ba? Dalawa baso mo eh.
Dekada na kami hindi nakita nito eh. Eh, nalaman ko,
Saan man yung baso doon man nakabo?
ah, uh, mayroon pala siyang uh, palaisdaan doon sa Zamboanga, saka resort.
Ayaw na kay Channel five na.
Malabo na kasi. Biro mo, ta tagal na kami hindi nakita nito eh.
Dalawa ba? Dalawa baso mo eh.
Dekada na kami hindi nakita nito eh. Eh, nalaman ko,
Saan man yung baso doon man nakabo?
ah, uh, mayroon pala siyang uh, palaisdaan doon sa Zamboanga, saka resort.
Ayaw na kay
Timing na yung salamin ko, nabalik. Ngayon, ito na guys, ito na. Nasaan na yung salamin? Ito na.